Isa sa mga sikat na action star sa kanyang kapanahunan si Lito Lapid. At dahil na rin sa kanyang kasikatan ay hindi malayong maraming mga babaeng gusto siyang makarelasyon. Hinangaan si Lito Lapid hindi dahil sa kanyang husay sa paggawa ng mga pelikula, kundi maging sa kanyang kabaitan na ipinapakita sa mga tao. Si Lito Lapid ay mula sa Porac, Pampanga. Siya ang ikalima mula sa siyam na magkakapatid. Mahirap na pamilya rin ang pinagmulan ng action star. Katunayan nito ay isang hamak na labandera lamang ang kanyang ina. Hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral si Lito Lapid dahil sa kahirapan ng buhay. Nagtapos siya ng kanyang elementary education sa Porac Elementary School noong 1968 at secondary education naman sa St. Catherine Academy sa Porac noong 1972. Pagiging stuntman ang pinasok ni Lito Lapid hanggang sa mabigyan siya ng magagandang role sa pelikula at maging lead action star at kalaunan ay nanalo bilang senador. Kwento ng aktor, ang kanyang pagkapanalo ay bunga niya ng pagkakumbinsi sa kanya ng mga tao na tumakbo dahil sa nakitang palagi niyang pagtulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Sa videong ito mga kasama ay alamin natin at kilalanin ang mga babae sa buhay ni Lito Lapid. Number 1. Marisa Tadeo. Si Marisa Tadeo ay ang legal na asawa ni Lito Lapid. Nagkaroon sila ng apat na anak, kasama na dito si Mark Lapid. Kung hindi mo pa napanood ang mga anak ni Lito Lapid sa iba't ibang babae, ay mayroon na tayong videong nagawa nito. Number 2. Melanie Marquez. Si Melanie Marquez ay kilalang aktres at beauty queen sa ating bansa. Nakoronahan siya bilang Miss International noong 1979 sa edad na 15. Nagkaroon siya ng relasyon kay Lito Lapid at nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Ito ay sa katauhan ni Manuelito Lapid. Number 3. Michelle Ortega. Si Michelle Ortega ay isang dating singer sa ating bansa.
Siya at si Lito Lapid ay nagkaroon din ng relasyon kung saan nagbunga naman ang kanilang pagmamahalan sa katauhan naman ng isang anak na babae. Isang sikat na aktres ngayon sa ating bansa na hinahangaan ng marami dahil sa kanyang taglay na kagandahan. Si Michelle Ortega ay kinasal naman kay Gregorio Pimentel noong 2018. Number 4. Mitzi Karen. Si Karen ay anak na babae ni Lito Lapid sa kanyang asawang si Marisa. Siya ay isang CEO ng cosmetics at skincare products. Isang businesswoman si Karen Lapid. Number 5. Maan Krista. Si Maan ay anak pa rin ni Lito Lapid sa kanyang asawa. Siya ay isang sa Clark.
Immigration officer.
Number 6. Ysabel Ortega. Si Ysabel Ortega ay anak ni Lito Lapid sa kanyang dating nakarelasyon na si Michelle Ortega. Si Ysabel ay isa ring aktres at kilalang nag-aangkin ng kagandahan sa showbiz industry. Number 7. Lorna Tolentino. Tawang-tawa si Lorna Tolentino kapag sinasabihan ng marami, maraming naniniwala na may relasyon sila sa totoong buhay ni Senator Lito Lapid. Marami na nga ang kumbinsido na na-develop na sila dahil sa mga eksenang kanilang ginagampanan sa Batang Quiapo na inabangan ng maraming mga manonood ng telebisyon. Tila kinikilig naman si Lorna Tolentino nang sumagot itong, talaga bang merong ganon? Nag-viral rin ang kanilang halikan ni Lito Lapid sa nasabing palabas. Number 8. Angel Aquino. Tumatak din sa maraming mga manunood ang pagsasama nina Angel Aquino at Lito Lapid. Marami pa rin ang kanilang mga tagahanga ang totoong naghihintay ng kanilang muling pagsasama sa telebisyon o palabas. Sino nga ba naman ang hindi nakakamiss sa saya at kilig na kanilang ipinakita sa tambalan sa mga palabas na kinagiliwan ng marami nitong mga tagahanga? Marami sa kanila ang gustong-gusto nang magkaroong muli ng proyekto ang dalawa. Mukhang ang action star noon ay malakas magpakilig sa ngayon. Mga kasama, kung nagustuhan mo ang videong ito, paki-like, share at subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli!